Kumusta mga tagapakinig ng aking kwento? Marahil ay nais niyong makinig ng mga kwento tungkol sa kababalaghan at katatakutan na may halong aral, pag-ibig at pagmamahal sa bawat isa. Isa namang kwento ang sa inyong maririnig tungkol sa isang dalagang nagmahal ng isang duwende. Narito ang kwento. Isang tahimik na bayan sa tabi ng isang malaking kagubatan, may isang dalagang nagngangalang Lira. Siya ay kilala sa kanyang pagiging mapagbigay at angking kagandahan. Palagi siyang tumutulong sa mga kapitbahay at bukas ang puso sa mga nangangailangan. Ngunit sa kabila ng kanyang mabuting puso, tila walang nanliligaw sa kanya, kaya't madalas siyang nag-iisa. Isang gabi, habang siya ay naglalakad sa gitna ng kagubatan upang mangalap ng mga halamang gamot, napansin niyang kakaiba ang kanyang paligid. Lumiliwanag ang mga dahon mula sa isang maliwanag na liwanag na nagmumula sa malayo. Naakit ang kanyang atensyon at sinundan ang liwanag. Dito, sa ilalim ng isang malaking puno ng saging, ay may isang maliit na duwende na nagngangalang Eldrin. Siya ay may maikling katawan at mahahabang tainga. Ang mga mata niya ay kasing maliwanag ng mga bituin, at may dala siyang isang malajul na lamp na tila naglalabas ng mahiwagang ilaw. Natakot si Lira sa una, pero nang makita niyang hindi ito mapanganib, pinili niyang lumapit. "Anong ginagawa mo dito sa gitna ng gabi, Lira?" Tanong ni Eldrin na may ngiting puno ng kagalakan. "Naghanap lang ako ng mga halamang gamot for our village," sagot ni Lira, bahagyang kinakabahan ngunit naakit sa charisma ng duwende. Naging magaan ang usapan nila. Ipinakita ni Eldrin ang kanyang mundo sa loob ng kagubatan, puno ng kaimahimala, mga nagliliwanag na bulaklak, at mga hayop na marunong makipag-usap.
Unti-unting tumibok ang puso ni Lira para kay Eldrin. Ang duwende ay hindi lamang kaakit-akit, siya ay puno ng kaalaman at napakamahiyain na may isang masayang puso. Araw-araw ay nagkikita sila, at napagtanto ni Lira na kahit siya ay mula sa dalawang magkaibang mundo, ang kanilang pagmamahalan ay tunay. Sa bawat pag-uusap, mas lalong lumalalim ang kanilang koneksyon, at nagtatanim ng mga pangarap ng isang kinabukasan na magkasama. Ngunit hindi lahat ng tao ay makatatanggap ng kanilang pagmamahalan. Isang araw, may mga tao mula sa nayon ang nakakita sa kanila, at nagalit ang mga ito. Mahalaga ang oras ng isang tao sa kanyang lahi, hindi sa mga duwende. Sigaw ng ilan, na nagdala ng takot sa puso ni Lira. Pinilit siyang umalis ni Eldrin, baka magalit sila sa'yo. Lumayo ka na lang sa akin. Ngunit ang kanyang puso ay nagtatalo. Hindi siya pwedeng humiwalay sa kanyang mahal. Ipinagpatuloy ni Lira ang pakikipag-usap kay Eldrin sa kabila ng mga banta. Sa bawat pag-usap nila, nagpasya silang tawagan ang mga elemento ng kalikasan upang tulungan sila. Pinalakas nila ang kanilang pagmamahalan sa tulong ng mga nahahanap nilang mahiki ang resulta sa kanilang mga pag-uusap. Isang gabi, nang makipagtagpo muli sila, nagbigay si Eldrin ng regalo kay Lira, isang diamante na naglalaman ng tapat na pag-ibig. Ang kayamanang ito ay simbolo ng ating pagmamahalan, sabi ni Eldrin. Hanggang nandyan ang diamante, hangga't ang ating puso ay nagsasama, hindi tayo mapaghihiwalay. Ngunit dumating ang panahon ng pagsubok. Nagpasya ang mga tao sa nayon na gawing isang batas ang paglalayo sa mga duwende mula sa bayan. Ipinanganak nila ang takot, at nagkaisa upang palas, hindi naman ito nagtagumpay. Ngunit si Lira, sa kabila ng panganib, ay nanatiling matatag.
Tinutulan niya ang batas na iyon, nagsimula siya ng petisyon at ginamit ang kanyang boses upang ipakita na ang pagmamahalan nila ni Eldrin ay hindi lamang para sa kanilang sarili kundi para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan sa pagitan ng tao at ng mga nilalang ng gubat. Pinagsama-sama ni Lira ang mga tao sa nayon, ipinakita ang mga positibong aspeto ng kanilang pagmamahalan, at ang mga magagandang kayamanan ng kalikasan na dala ng mga duwende. Bakit tayo dapat matakot sa mga nilalang na nagbibigay sa atin ng yaman ng kagubatan? Tanong niya. Ang ilan sa mga tao ay nag-aatubili pa, ngunit unti-unti silang nahikayat ng kanyang karunungan at pagmamahal. Matapos ang ilang linggong pagsusulong, nagkaroon ng isang pulong sa nayon kung saan tinipon ang lahat, kasama na si Eldrin. Nang magsimula siyang magsalita, ang kampo ng takot ay napalitan ng pagka-interest. Isinaad ni Eldrin kung paano niya kayang tulungan ang bayan sa mga gamot at yaman ng gubat. Pinakita niya ang mga gawain at kakayahan ng mga duwende, mula sa pag-aalaga ng mga halaman hanggang sa mga lihim na kaalaman sa kalikasan. Makalipas ang mahaba at makulay na dialogo, unti-unting nagbago ang pananaw ng mga tao. Napagtanto ng lahat na ang kaalaman ni Eldrin at ang pagmamahal ni Lira ay maaaring maging tulay upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng kalikasan at ng tao. Nagtagumpay ang antipasya, naging simbolo ang kanilang wagas na pag-ibig ng pagkakaibigan sa pagitan ng dalawa nilang mundo. At sa huli, ipinakita nila sa nayon ang pinakamahalagang aral, na sa kabila ng ating pagkakaiba, ang pagmamahal at pag-unawa ang tunay na kabanalan at kayamanan sa buhay. Ang mga tao ay nagpatibay ng bagong batas, isang batas na nagsusulong ng pagkakaibigan sa mga duwende. Sila Lira at Eldrin ay nagpatuloy sa kanilang kwento sa ilalim ng maliwanag na buwan, pinagtibay ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang kanilang relasyon ay naging simbolo ng pag-asa at pag-ibig, at ang angking kagandahan ng bawat nilalang, anuman ang kanilang anyo o laki, ay kayamanang dapat ipagmalaki at ipagdiwang.